Hi! Good morning everyone and welcome back to my YouTube channel. Today ang lunch namin ay nilagang talbos ng kamote at okra. Yan ang iluluto ko ngayon, tsaka piritong galunggong. Ayan ang aming lunch. Mapapalaban ako ng kain. Mapaparami ako ng kain dahil Filipino food. Okay guys, balikan ko kayo. Nagluto. Ito ang ilalaga kong okra guys. Oh, tinanggalan ko yung puwit niyan. <laughs> Hindi ko na ipakita sa video, gawa nga ng hindi ko na i-on ang video. Anyway, ayan siya oh. Tingnan niyo po. Oh, okay na siya. Hugasan na lang ilalaga yan. Ngayon ito naman talbos ng kamote. Ayan oh, ang talbos ng kamote. Maglaga tayo ng talbos ng kamote. Diba sa Pilipinas, pag nag-ano tayo, nagluluto tayo ng talbos kamote, ito lang kinukuha <laughs> natin. O kaya yung pinakadulo lang ng, ng, ano, ng talbos ng kamote, eh, ng kamote. Dito hindi po pati yan kinakain. Kaya yung malalaking dahon hindi kinukuha, kinukuha lang pinakatalbos. Dito eh, sa Taiwan hindi, lahat kinukuha. Diba? Sa atin hindi. Oh. Okay mga guys, balikan ko kayo mamaya. Agawa tayo ng sausawan. Ayan o, bawang. Tsaka sili para <laughs> masarap siya pag mayroong konting lala. Pag may konting anghang, masarap po yung sausawan. Dada, maparami ka ng kain, ng kanin. Diba? Kaya yan. Dikdik tayo ng bawang. At saka sili. Yan lang po. Oh. Ayan ang aming sausawan. Diba? Sarap yan, oh. Yan, tsaka konting sili lang guys kasi maanghang. Ganyan lang, tatlong piraso lang. Para, <laughs> para hindi maanghang na maanghang. Masura yung maanghang. Tapos, suka. Alam niyo po ba yung suka nila? Ayan, oh, rice vinegar. Lagyan natin ng rice vinegar. Tapos yung toyo nila, ito ang toyo nila, ayan, oh. Yung toyo po dito, hindi po, hindi po masarap, sa totoo lang po. Manamis-namis siya. Wala ka lang choice. Sa panlasa po hindi ka tanggap-tanggap, pero dahil wala kang choice, tatanggapin mo na rin kainin. <laughs> Ayan, titiisin mo na laang. Konting toyo laang. Yan, sarap yan. Diba? Okay, yan ang aming sausawan, no? Ayan ang sausawan namin. Yan ang sausawan namin ng talbos ng kamote at saka ng okra. Guys, ayan na, oh, luto na yung aking aming lunch. Luto na yung aming lunch. Ayan. Nilagang okra, nilagang talbos ng kamote, tsaka yung galunggong. Kahapon pa yan natira namin. Ito, tamban bayaan. Binili ng luto na pero hindi ko gusto yung lasa. Bahala sila dyan. Ito mas gusto ko. Ito lang iuulam ko, tatlo na ito. Sa akin na itong tatlo lang na ito eh okay na. <laughs> Ano na ako dyan, sold na ako sa tatlong ito. Kahit ganyan lang ang ulam, mapaparami ang kain ko dyan. Ayan, nakita nyo? Ito naman soup namin. Ayan ang soup namin, oh. Alam nyo ba kung ano yan soup na yan? Ano po yan, oh? Ayan. Dried uh, radish. Ayan, yung lasa niya parang lasang sinigang, maasim-asim na maalat. Ayan, paborito ni Akong yan, oh. Kita nyo po, ganyan lang ang soup nila. Kinulo lang. Ayan na ang soup namin. Okay guys, balikan ko kayo uli.
风飞散。警方也 特 别提醒驾驶了，说不要只顾着赏美景，而忘了自己还在开车。
Sarap ang ulam namin. Oh.
尤其对于过敏儿来说，一定要特别注意了，因为这很有可能会导致疯狂打喷嚏。因此建议在盛开之前，最好先出。
Mm.
高速公路上如同大雪纷飞，白色点点随车辆前进迎面而来，引得驾驶惊呼连连，不自觉车速也跟着 慢下来。
Kasabay kong kumakain yung dalawang matanda. Ayan, oh, pakita ko sa inyo.
民众开玩笑说，五月到了，是下五月雪。
Ah.
但警方警方郑重呼吁。
哎呀，我甲雪仝款，嘿。
Ay!
路段沿线种植木棉花
嗯，
Ayos niya akong.
嗯嗯，台湾
Taiwan?
视障情形，应当会再度留
在北斗，
Beto.
意无人驾车行驶高速公路，故欣赏美景，并应注意车前状况。
嗯。
原 来是因为担心驾驶目光被飘飘棉絮吸引，赏美景一时忘情，更忘了正踩着油门。
Oh, tingnan ba?
现在在台中不仅有 木棉花之乱，还有鸟叫之乱。
Say hi.
民进党的台中
啥？
夜莺现在是进入还有阶段，在入夜之后呢，
啥？
无啦，伊咧录影。
这夜莺啼叫的声音是尖锐而且刺耳，影响到了民众夜间的作息还有睡眠。
Ikaw naman, gusto mo to?
不仅 如此，在白天的时候还有 八哥。
Gusto mo to?
八哥它被称为是鸟界的流氓，在深夜啼叫，凌晨也会叫，而且呢还会随意的大小便。那么到底面对这两种鸟类该怎么来解决呢？
这摆讲八哥真济呢，拢外来的。
我们看到说，你针对八哥的话呢，可以把高的树换成矮的树，好让这些八哥转移栖息地。
哦，对，门口我刚停车就好几次嘞。
至于夜莺的话，清除顶楼的杂草，
欸，有嘛嘛拢有呢。
哦，
避免它们在这里
啊
很多
筑巢。
啊，比
哎，
而且呢，夜莺它们是
台湾的较细只吼。
对，
嗯。
畏光的，所以也可以架灯架来看。
真的啊，我刚停车就在你门口啊。
嗯，哎，
Mmm, busog na busog. <laughs> Katatapos kumain. Ngayon ay nandito na ako sa room ko pagkatapos kong magligpit. Pahinga ng konti, tapos mag-aalis ng sinampay na damit, magtutupi ng damit, tapos lalabas na kami ng alaga kong aso para mamasyal. Sa umaga lang kasi ang matrabaho, pero sa, sa hapon hindi na gaano. Kaya medyo nakakapahinga ako. Okay guys, bye-bye! Next vlog uli!